Hello, hello, hello mga kabiyahe. Good morning. At uh, for today's video, ayan na nga, ay may pinuntahan tayong uh, isang kasalan ng aking kaibigan. So ayan, uh, nakita niyo naman sa picture. O yan, oh, pogi. Tingin niyo sa amin kung sinong pogi sa amin tatlo. Yun, no? So ayan, tara samahan niyo ako sa ating video for today. So yun, no? So ayan na nga yung aming uh, pinakamatanda sa pagmagtropa, yun. So ayan, yung mga susunod. Yun, hindi ko sila kilala. Uh, hello po. <laughs> Alright. So ayan na nga yung ating kaibigan, Paring Jonel. Salamat, Paring Jonel. So ayan, ah, uh, masarap ng adobo nyo. <laughs> Joke lang. Ah. So ayan, uh, papasukin mo na yung ano, yung yung pag-aasawa, Paring Jonel. Alam mo naman yan, Paring Jonel. Yo! So ayan na nga, uh, pa, parang medyo kinakabahan yata ako dito. So ayan, uh, antayin na natin na uh, mag-ano na siya, maglakad yun, no? Maglakad na. Yeah, pogi-pogi ah. Congrats, brother. At ayan na nga si Vice Mayor Pidong Gonzaga at ang kanyang abay. Ayun, no, shoutout sa iyo, Vice Mayor. Ang napakapoging vice namin dito sa Goa. So ayan, uh, susunod namin ay si Kagawad. Hindi ko alam, basta kilala kong Kagawad siya eh. <laughs> Alright. Hello mga bata, you know, yung mga kasama natin. Hi Dwayne, hi Dominic. Yo, enjoy kayo ah. You know, at ayan, parang papasok na yung ating bride ngayon. Ayan, hello, hello, hello. Share, thank you so much and best wishes sa inyo ni Paring Jonel. You know, uh, congrats, congrats, yeah. At ayun na nga, shoutout din natin si Maridance. So yun, Maridance, shoutout. Yun no, ang pinakapoging photographer dito sa bayan ng Goa. Yan.
Yun no, ayan na. Naglalakad na yung bride papunta sa kanyang groom. Yun, alright. Yun no, bago ko pa makalimutan na uh, syempre, uh, shoutout din natin yung best man natin, uh, Kuya Bri. Yun, alright. Sabi niya kasi kanina sa akin, tubig, nauuhaw na ako. Yeah. <laughs> Pasensya na, wala tayong pambili, wala tayong pera, wala pang sahod. <laughs> Hi! So ayan na nga, kaya ng kinaugalian. Siyempre magmamano yung magkabilaang uh, nagmamahalan. Yun no, tradisyon natin, hindi na mawawala yan. Yun na. Alright. Ang pagmamano. Yeah. Yun, signing of contract na tayo. Yan. Alright. So ayan na, tapos na ang selebrasyon. Ten, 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 ten. Yee! You know. You know, congrats Mister and Missus Salazar. Yeah, boy. Sabi nga ni Manager, umayos nga kasi kayo. You know, yan, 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 tamang pag-post. Ang tagal naman na mag-kiss. You know, wow. Whoop, yeah. Wow.
Wow.
So ayun, ah, time check, ah, mag-aalas dose na at uh, kakatapos pa lang ng selebrasyon ng ating kasalan. Yun, no?
At ayun na nga, nakarating na tayo sa ating reception. Yun, ten, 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 ten. Yeah, yeah, boy! Hey, yo, uh, kaway kaway sa Byahe ni Kikoy. Welcome to my vlog. Best wishes and congrats, yo, brother. So, yun na nga, pababa na kami. Uh, ito yung uh, traditional na ginagawa kapag may kinakasal dito sa probinsya. Yun, no? Ay, ito, itong mga kasama natin. Yun, no? Diba, pogi? Yun. Alright. Let's go! Ayan, ito na yung pinaka-exciting part. Yun, wow! May lechon, dalawa pa yan na. Hello mga bata. Alright. Uy, yun no. At ayan na nga ang ating bagong kasal. Alright, uh, may konting program pa at uh, medyo nagugutom na rin tayo kasi kasi tanghaling tapat na. Yun no. Alright. Enjoy! Yun, wow! Ang dami! Yun, may adobo, may igado, uh, ano ba tawag dyan sa isa? Uh, walang, alright, ayan ang pinakamaganda sa amin. Yun, no? Hello, baby! Yeah! Alright, ayaw niyo pa magpaano. Yun na. <laughs> Hi! Len, kaway naman dyan! Yeah, boy! Alright, hello, Dwayne! Hello, hello, hello! Alright, yo! Uy, may kasama rin tayo. Ay, ito yun. Yung naka-green gray na yun, yun yung uh, uh, groom. Ah, uh, hindi pala, uh, best man. Sorry, sorry. Yan, no. Ang dami. Ang dami, ang dami, ang daming bugchi. Yeah, boy. Uy, ayan na nga. At uh, nagsimula na magkainan. So, ayan, ayan, ayan. Ah, tara, samahan nyo kami. Hello, baby girl. Ayos ba? Yeah, baby. <laughs> At syempre, ako din. You know. Uy, lechon. Sarap ng lechon. Ang dami ah. O, tingnan nyo. Oh, yun. Oh, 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 oh. Oh, dami oh. So, ayan. Uh, congratulate sa ating newlywed, Mister and Missus Jonel and Cheryl. You know. Ay, mali pala. <laughs> Mister and Missus Salazar.
Siyempre, hindi na magpapahuli ang magkakaibigan. So ayan, at uh, kami na muna ang nasa picture kasi yung iba may mga trabaho at busy-busy pa sila sa kanilang mga uh, pinagkakaabalahan. Alright, ayun na, at uh, malapit na malapit na. So again, once again, uh, don't forget to watch, subscribe, like, and share Byahe ni Kikoy. Alright, uh, congratulations. Bago ko pa makalimutan, again, again, Mister and Missus Salazar, you know. Alright, at uh, malapit na. Yeah, baby, bye-bye.